Okay guys, ito yung nabili ko sa 7-Eleven. Look. Fried chicken wings and ang sinasabi nilang spaghetti ng Japan na same daw sa Jollibee, guys. Mag-ano tayo? Food taste review. Ito na siya. Tcharam! Oh, natunaw yung cheese. Tapos ito yung fried chicken wings. Look, guys. Oh, masarap. Nag-crave ako, guys. Napagod ako sa benkyo namin. Nagbenkyo kami ng Nihongo. Yummy din to. Masarap, guys. Tsaka mura lang. 200, nasa 300 plus tong chicken, tapos nasa 400 plus ata tong ano, spaghetti. Pupunta ka sa Tokyo, gagala ka Osaka, bibili ka ng 7-Eleven ng ganito. Solve ka na, guys, mas mura kaysa kakain ka sa labas na 1 plus 2,000. Bye-bye.